Salamat ang Ginoo nga waray kami ura-uraha dinhi ang bagyo nga Tino. Magawaray gyap baga na distroso din ang mga balay. Pasalamat kami damuhan aton makagarahon. Mag-ayos gyap din ang kabutangan ng among barangay o mga balay baga waray ka kuan. Aray ura-urahan hangin. Salamat ang Ginoo nga waray na bagyo. Masumirak na dinhi amon. Waray kami ura-urahan bagyong Tino. Pero kuan lang mabalod agi iton timog. Salamat ang Ginoo. Thank you, Lord. Waray mo kami ura-uraha sa amon lugar. Tadla kay mabalod masyado hangin. Kusog. Itong hangin timog. Mga balay kon dakong tao kagabi five uh, balod. Kusog. Hangin. Ah, uh, balay din kagabi gini lang. Okay na lang. Waray kagabi makusog bagyo hangin. Ito balay. Mga salamat ang Ginoo nga pagawaray kami ura-uraha kagabi. Safety mga mabluto, mga motor, pati cottage, in safety ini. Ginsan salipod han hangin. Dinis salipod dinhi hangin. Ano net mga kuan kabakawan. Tambak dinhi guys mga mabluto, mga motor. Pao. Kita guys ita ang akon kuan motor dinhi umagi iton kuan. Sirong it mga bakawan kay nagshortcut ak nga di. Kaya amon gin safety na amon kuan motor. Ang amon mga bang kuan. Ang amon lunday. Ito ang motor. Adi guys, pakikita kayo mga kuan dinhi. Mga motor nga tambak. Dinhi pan safety. Ati mga cottage init ato na akon motor. Amo itong kanhi ko kay lilimasan ko. Kay damo yan at tubig. Daran uuran. Ito pa may pa cottage. Ang aton bangka ato tutulo.
Ato guys, tut tutulo nga tuturupad. Duha nga gray, usa nga pula. Amo ito akon mga baluto, among baluto ng akon mga anak. Kita, kita niyo guys, tambak din ito mga motor, mga labasan. Tambak. Iya, iya, hay pwesto. Igbaw itong tabaw. Ah, lilimasan tatak. Kuan motor. Uho. Damo tubig. Mo pinalaki gintanggal namon ang makina. Kun wari tanggal, sus, abot ang tubig. An oran la ito kakulop guys. Kadamot lilmason. Amo ito din guys sa amon hin sugad maraot panahon. Ngani iton kuan. Ngani iton dadlagan iton mga panago iton mga sarakyan. Basta dapat nga ito guys susurok adi pa didi. Luyo. Luyo ito nga mga kahoy. Kaya ada di dan speedboat naka kuan kapwesto. Amot din amon hani dinit kubiran iton mga motor kay safety din itong balod. Waray na nga ni balod. Tagasawang nganit dadlagan. Mga sarakyan. Ito mga labasan. Pero kadamot tubig. Okay na lang na. Tanggal ang makina. <clears throat> Kay kun waray, aw, lumos ang makina. Masulod ka kulupan uran. Yan na, adi, nasirok na didi amon. Salamat sa Ginoo nga baga. Naray kami didi ora-oraha. Malayo na ang bagyong Tino. Waray mag-ora-ora didi hangin. Uran la kakulop masulog. Pero hangin, hinay ang hangin didi amon. Kita guys, an aton baluto nga waray makina. Yadi nga aton baluto nga di makina. Um, tema na kita paglimas. Kadi unta naman ang aton lunday. Tut, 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 tutulo didi. Um, at yan, kuha na akon anak. Nga babluto na akon duha nga anak. Ito ang talimasan taliwat. Kaya mo lagi tubig. Guys, tubig. Lapit mapuno. Aton baluto. Itong kanan anak ko. Ah, dito sa latihan ng anak ko. Kadamo na tubig.
Inan ngunguha na. Ida ako matao. Nabalik na kay para ng bagyo masirak naman niya di. Ni am di diha amon. Tani yung adto guys, paro-parot pantalan. Paro-parot pero naghuhuro tit mga motor.